Magandang hapon po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube doon sa mga taong nasa Team Replay. Pasensya na po at medyo naantala ang ating Usapang Pulitika ngayong Lunes kasi kanina umaga ready na po tayo. Kaya lang yung internet po sa loob ng U P Campus medyo mahina. Nagluluko. Kaya nga tayo ay nagdesisyon na ipagpaliban na lamang. Uh, hanggang ngayon kasi hindi man nasusolusyonan yung problema. At lumipat na lang po tayo ng ibang lugar. Yan pong background ko, yan po ay hindi yan yung tunay na pinagkakalugaran ko ngayon. Yan po ay background na nakuha ko sa internet. Pag-usapan natin yung pinagkakaguluhan sa ngayon. Kasi nga, di ba, may impeachment complaint kay Sara Duterte. At nagkakagulo dahil nakalagay daw kasi sa saligang batas ang salitang forthwith. At ang nakalagay doon ay forthwith dapat daw ay simulan na ng Senado ang impeachment trial. Nung una, ganyan din yung pananaw ko eh. Hanggang sa binasa ko uli yung Article eleven, Section three nung saligang batas na nagko-cover ng impeachment. At doon ako medyo nalinawan kasi sabi ko baka nga naman ito yung gustong sabihin kasi maraming nagiging impatient kayo eh. Meron pa ngang nagsampa na ng kaso sa Korte Suprema na minamadali, sabihin kailangan gawin na. Maging ang mga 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 impeachment uh, complainant, nagsasabi ba daw patagal-tagal, maraming mga tao na gusto nang ma-impeach si Sara Duterte, eh, gusto nila ay ma-impeach agad. Uh, ako naman, di syempre, ang una kong urge ay oo nga naman pag forthwith, di ba? Forthwith. F O R T H W I T H. Ang ibig sabihin niyan, madali. Walang delay, immediately. Eh bakit nagpapatagal-tagal pa ang Senado? Hintayin pang matapos ang eleksyon bago sila magsimula. Pero sabi ko nga, alam mo naman tayo, kailangan natin pag-aralan lagi lahat. Bumalik ako sa mismong teksto. At yun ang gawin natin sa ngayon. Ako po ay magsishare sa inyo ng isang material na galing sa konstitusyon. Sana po ay tingnan po natin, ha? Kasi dyan po sa Saligang Batas, sa section, Article eleven, ewan ko kung nababasa nyo, doon sa mga, siguro sa cellphone, mahirap basahin. Pero pag kayo po ay nasa, uh, nasa malaking screen, mababasa nyo to. Ang akin pong fina-flash ngayon, yung Article eleven ng nineteen eighty-seven Constitution, nakalagay doon Accountability of Public Officers, ang pamagat ng article. Punta po tayo sa Section three. Kasi yung Section three, yan yung nag-govern ng impeachment. Uh, ang sabi po dyan ay uh, Section three, the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. Section.
Ah, ang, ang pinagkakaabalahan sa ngayon ng mga tao ay yung di umano ay probisyon sa number four. Punta po tayo sa number four, ano, kung babasahin ninyo. Okay? Ah, nakikita po natin na ano na uh, nakalagay diyan, uh, number four, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. So ito yung ginagamit kaya ng marami. At ako nga sabi ko forthwith. O, ibig sabihin kailangan dapat magsimula na agad. Eh bakit nagpapatagal-tagal? Until I realize that Section three includes other provisions. At ang mas gusto kong bigyan natin ng pansin yung number two at number three. Kasi yung number two, ganito ko pa kasi yan. Ang impeachment, ang House lamang ang merong exclusive power to initiate all cases of impeachment. Yun po nakalagay sa number one, ang Section three. Pero sa Section three number two, sinasabi dyan na pwedeng mag-file ng impeachment complaint ang any member of the House of Representatives. Kahit isang miyembro lang. Or any citizen. Pero dapat i-endorso ng any member ng House. So pwede mag-file ang isang member o maging dalawa o tatlo sila at hindi kailangan ng endorsement yon kasi sila na yon eh. Pero pag ordinaryong mamamayan, kunyari ako mag-file ng impeachment, kailangan may endorsement ng isang member. Pag ganito po, yun pong complaint na yon ay ikakalendar sa order of business within ten session days at ire-refer sa proper committee within three session days thereafter. And then, ang gagawin ng committee, magkakandak ng hearing. Hearing sa impeachment. At pagkatapos, yung committee magbobotohan kung majority ng mga miyembro ng committee ang pabor sa impeachment, ay i-refer na ito sa plenary within sixty days. Ibig sabihin niya, meron ng sixty days ang committee para mag-hear at mag-aral. Okay?
Ibig sabihin niyan, kapag ang nag-file, ulitin natin ha, pag ang nag-file ay isang miyembro o kaya isang citizen na inendorso ng miyembro, dadaan pa sa ganitong proseso. Kailangan i-refer, i-calendar, i-refer sa committee, pag-aaralan ng committee, magkakaroon ng hearing, pagbobotohan, majority dapat ang kung for impeachment, at ito ay i-report sa plenary at pagbobotohan ng plenaryo. Yun ang number two. Sec- At number three, para ma-impeach ang isang opisyal, kailangan one-third ng lahat ng miyembro ang boboto pabor sa impeachment. So kung nirekomenda ng komite na impeach, kunyari si Sara Duterte, one-third dapat ang mag-agree doon sa plenaryo. Ngayon, paano kung ang komite eh, uh, i-recommend na hindi siya i-impeach? Tapos na ba ang laban? Hindi po. Kasi isasubmit ng komite yon sa plenaryo at dito baligtad. Ang plenaryo kailangan may at least one-third votes para in-reverse, i-negate o i-reverse. Okay? I-reverse yung impeachment. Na, ano, i-reverse yung negative vote. Kunyari, sabi ng committee, wala namang grounds for impeachment yan na. Pero, one-third ang pwedeng sabihin, no, mali ang komite, i-impeach pa rin siya. Importante, one-third ang pro-impeachment. Okay, malinaw na po. Kung inyong papansinin, dito sa Section three, number two and number three, hindi natin nakikita ang forthwith. Di ba? Walang word na forthwith. Nakita lang natin sa number four. Ito kasing number four, papaano kung yung impeachment complaint final ng at least one-third ng mga miyembro? Ibig sabihin niyan, hindi lang isang miyembro o hindi lang hindi mamamayan na in-endorso ng isang miyembro, nadadaan pa sa proseso ng komite. Paano kung ang nangyari katulad ng nangyari nito na two hundred fifteen ang nag-endorse? two hundred fifteen ang mismo nag-file ng complaint. Sila mismo ang complainant, hindi isang miyembro, hindi mamamayan na inendorso lang ng isang miyembro, kundi sila lahat na two hundred fifteen. Ano nakalagay? Yung articles of, yung final na complaint, yun na agad ang articles of impeachment. Alam mo, kapag ang nag-file ay isang miyembro lang, o kaya isang mamamayan na inendorso ng isang miyembro, bago pa maging articles of impeachment, kailangan pagbotohan muna ng komite at ma-endorse ng one-third.
Ito, yung mismong final na complaint ng at least one-third, yun na yung articles of impeachment. And itong importanteng phrase, and trial by the Senate shall forthwith proceed. So anong ibig sabihin nito? Malinaw sa akin ngayon na kaya nakalagay yung Senate shall forthwith proceed sa number four bilang tanda na hindi na magka-conduct ng hearing. Wala nang hearing, hindi na siya ikakalendar, hindi na siya i-refer sa plenaryo. So parang luminaw sa akin, oo nga naman ano, kaya pala nag-appear lang sa forthwith. Yung forthwith nag-appear lang sa number four. Pero sa two and three walang forthwith. Kasi dadaan pa sa proseso ng ikakalendar, magkakaroon pa ng hearing. So sa akin ngayon, malinaw ito. Maaring mali ako, pero parang sa akin, oo nga no. Kasi imposible naman na ang papamadaliin lang ay yung paggaling sa two hundred fifteen members, one-third ng Senado at least, pero wala man lang forthwith na nailagay doon sa kapag ito'y dumaan sa proseso ng hearing na nangyayari kapag ang sinusunod na probisyon yung number two and number three ng Article three, ng Article eleven Section three. So para sa akin, inuulit ko, posibleng yung forthwith inilagay lang sa number four para signal na ito kapag ang nag-file na ng complaint ay at least one-third ng mga members ng House, diretso na yan sa Senado. Yun ang ibig sabihin ng forthwith. Pero kung ang nag-file ay isa lang, o dalawa, o tatlo, or isang mamamayan na inendorso ng isa, dalawa o tatlong miyembro, dadaan pa yan, i-refer pa yan sa committee, magkakaroon pa ng committee hearing, pagbubutuhan pa yan sa plenaryo, bago makarating sa Senado. So, hindi forthwith. So, yung forthwith was there to indicate that in case the complainants are at least a third of the members of the House, then it forthwith go. It immediately goes to the Senate. It doesn't mean that the Senate will have to try it immediately. So akin lang pananaw po yan. But at the end of the day, mabuti na rin yung may nagsampa ng kaso kasi, you know, pwedeng sabihin ng Korte Suprema, mali ang interpretasyon ko at ako naman ay sasabihin ko, hindi po kasi ako abogado. Pero ginagamit ko lang logic dito eh. Kasi nagtaka ako, bakit walang forthwith doon sa number two and number three? Hindi ba kung talagang intensyon ng framers ng, ng House, ah, ng Constitution ay madaliin, di dapat sana Meron din doon sa once one-third na ng Senado ang nag-endorso sa plenaryo, ah, one-third na ng Kongreso ang nag-endorse ng impeachment complaint na sinubmit ng final ng isang miyembro o kaya ng isang mamamayan na in-endorse ng isang miyembro, dapat meron din agad nyo, agad-agad itong dapat desisyonan ng Senado. Ba't walang ganun? Why is it silent? At doon lang nag-appear sa kapag yung complainant ay mismong one-third ng House. And then malinaw na sa akin. Luminaw sa akin. Of course, mali ako. Maaring mali ako. Maari lang. Pero maaari din akong tama. Kasi pag-isipan natin. Anong logic bakit sa number four lang nag-appear? Hindi kaya para tanda ito na parang kapag at least one-third na ang complainant sa House, wag nang pagbobotohan yan. Wala nang resolusyon na pagbobotohan, wala nang committee hearing. Yung mismong final nilang complaint, yun na yung articles of impeachment at forthwith, ibibigay na yan sa Senado. Sabi nga ni Justice Carpio, anyone can run to the courts, but as to whether the court will decide, that's one thing. Baka hindi pansinin. Kasi may karapatan naman ng Supreme Court na i-review ang desisyon ng House o ng Senate. Pero klaro kasi na uh, malinaw na ang may prerogative sa pagpa-file ng complaint ay ang House at ang sole jurisdiction to try the impeachment complaint is the Senate. At ang ang Supreme Court, according to jurisprudence, can only uh, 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 can only intervene kung issues of constitutionality. We'll see kung may grave abuse of discretion ang Senado kung hindi nila sisimulan agad. Kasi sa akin naman ganito eh. Kung ako tatanungin nyo, dahil ako pro-impeachment ako eh. Pro-conviction ako. Parang mas gusto ko nga rin yung madelay eh. Alam niyo kung bakit? Parang ako walang tiwala dito sa mga nakaupong senador. Ilan na ba dyan ang nagsabi na sila ay anti-impeachment? Di ba? Si Robin Padilla, nagsalita na. Hindi ko alam kung si J V Ejercito, medyo delikado. Ah, tapos andyan si Bong Go at saka si, si Bato. Sasama pa pa si Cynthia Villar, si Imee Marcos. Tapos, you know, uh, andyan pa si Nancy Binay, si Bong Revilla. Di ba? Baka naman makalusot pa si Sara Duterte.
Pero kung after the election, kung ikaw gusto mo talagang ma-impeach si Sara Duterte, di iboto mo yung mga pro-impeachment na kandidato. Siguraduhin mo na, kutal, hindi naman na re-electionist si Binay, hindi na re-electionist yun, si Cynthia Villar. Wala na sila sa Senado. Pero andyan pa andyan pa si andyan pa kasi si ano, si at least andyan pa rin si Ejercito, andyan si Robin Padilla, wala tayong magagawa. Pero at least pwede silang mapalitan ng mga miyembro, ng mga yung mga hindi na tatakbo pag for election, you know, maaari ka maaring hindi mo na wag mo nang iboto yung mga kilala mo na talagang nangyari. Di wag mo, kung gusto ko muna ng pro-impeachment ka, wag mo na iboto si Bong Go, wag mo na iboto si Imee, wag mo nang iboto si si ano, si Bato de la Rosa. At ang iboto mo ngayon yung mga kandidatong pro-impeachment. Magtrabaho ka. Siguraduhin mong manalo yung mga pro-impeachment. So mas may chance pa na man, mas tumataas ang chance na ma-impeach, may laban sa madaling salita pag ma-impeach si Sara Duterte kung after the election na ang desisyon ng Senado, hindi yung current. At natatakot yung iba ka daw mapaso. Eh hindi naman kasi January, June two naman sila babalik yung sa June two pag ma-reconvene ng Senado, yung yung Senate pa rin sa ngayon munang upo. Tatanggapin lang muna nila, sabi ni Adolf Azcuna, dating Supreme Court Justice, tanggapin lang muna ng Senado ang kaso and then pag uh, nagbago na yung membership, it will cross over to the next Senate. At least yung mga pro pro Duterte senators, some of them or most of them will now be gone. Di ba? <laughs> Mapalitan sila ngayon ng mga kandidatong ihalal na kung gagamitin natin ng ang iyong power to vote ay ma-impluwensya manalo yung mga pro-impeachment candidates. Di ba? Kaysa madaliin sa ngayon, kaya minsan iniisip ko, kung meron man dapat nagmamadali na mahusga na si Sara Duterte, dapat yung mga anti-impeachment. Kasi mas maganda kung magsasugal, mas magandang pumusa sa ngayon sa ngayon current na Senado. Kaya nagtataka ako, bakit tahimik ang mga Sara Duterte, ang D D S? Dapat D D S ang kumakampanya na dapat ngayon na. Pero sa halip na sila ang kumakampanya ngayon, yung mga atat na matanggal si Sara. Be, be careful for what you wish for. Baka pag uh, magdesisyon yung current Senate, baka makakuha siya ng walong boto para mas ma, ano, ma-negate. Alalahanin niyo, twenty-three lang ang senador ngayon. So therefore, dahil wala na si Angara, kailangan lang ng walo para hindi makarating ng sixteen. Di ba? Uh, para makarating ng sixteen, pito lang ang hanggang pito lang ang pwede mag-oppose.
Pero kung next year, twenty-four ang senators, kailangan ni Sara Duterte ng siyam para ma-thwart ang impeachment. So dumami ang kailangan. So kung sa ano, sa probability, tumataas ang probability na ma-impeach siya next after the <laughs> election. Kaya ako'y natatawa sa mga tao na parang gusto niyo namang ma-impeach si Sara Duterte. Ba't, ba't, ba't ganun? Ba't parang uh, atatatat kayong simulan? Hindi niyo alam na mas higher ang probability ma-acquit siya ngayon kung titingnan mo ang membership. And to think na yung forthwith, baka mali pa nga yung interpretasyon. Anyway, sa akin lang yan ha, maaaring mali ako. But that is my analysis. So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko inyong mga puso at napabago ang mga panahon sa buhay, lalo-lalo na sa politika, sa usapang politika. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Muli, ako pa humingi ng paumanhin na medyo na-late tayo ngayon dahil wala pong internet connectivity sa loob ng U P at naghanap pa tayo ng lugar para tayo ay makapag-live. Sige, kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules. Dito ulit sa Usapang Politika. Sana maayos na ang internet para mas maaga. Okay, sige. Bye for now. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Ingat lagi.